Yung Benelli natin na T R K five oh two X ay muntik nang maging sinole. Pero ayaw ko namang maging ganon dahil anim na libo pa lang ang tinakbo, subalit may kakaibang nangyari sa gulong nito. Ako ay kinabahan at talaga namang mapapaatras ang iyong bangs kapag nakita mo ang itsura ng gulong nito. Naglabasan ang kanyang string at mukhang ako ata ang mag-o-auto eject kapag sumabog ito. Diretso lipad na para bang kakamustahin mo si San Pedro. <laughs> Ayan o, napakalaki ng biyak. Mag-iisang taon pa lang ang aking motorsiklo at ganyan na ang naging senaryo. Hindi ko lang alam kung talagang issue ito ng mga gantong gulong o di kaya luma na ang gulong na ito, expired na kumbaga. At marami yang biyak na yan, hindi lang nag-iisa yan. Halos pagtulungan ako ng biyak na yan na talaga namang pinipigilan nila ang aking paglakwatsa.
We! Hindi nga!
Dahil dito, napurnada ang pagpapalit natin ng L C D ng cellphone dahil nga mas uunahin natin ngayon ang magpalit ng gulong. Kaysa naman magpalit tayo ng paa ng manok kapag tayo ay nabalian. Ang dami kasi biyak nito, kaya't dadayo tayo sa Silang para magpapalit ng gulong. Andito na nga tayo sa may Silang, sa tapat lang ng may Jollibee. Ayan, Moto Tires ang pangalan. Eto, tinumpisahan na nga ang pagkakalas ng aking gulong at talaga namang ingat na ingat ang ating repa. Dito nga ay very satisfying kapag lumalagutok ang tunog. Ayan, narinig nyo ba yon? Nakakatuwa ang tunog na yon. Wala na tayong no choice dahil nung malaman natin ang presyo ng gulong nito, ay talaga namang aatras ang bangs mo. Dahil nga may machine sila, inaabangan ko dito yung tipong sisikwatin nila tapos ngingiwi yung rim natin. <laughs> Kaso hindi nila ginawa yon dahil nga kompleto sila ng gamit dito. Dito sa part na to, panandalian kang papangit ng konti dahil may dadamputin siyang special tools. Eto na nga ang sinasabi ko.
Hoy! Stop! Stop!
Yan tools na yan, medyo kinakabahan ako pero tingin ko professional naman sila dito dahil marami na ngang nagpapakabit ng ganyang gulong sa kanila at wala namang naging issue. O, tingnan nyo, naisalya ng maayos at maganda naman ang review ng shop na ito sa mga tinanungan ko. Hinanap ko at hindi nila ginawa yung ritual ng mga nagbubulkanize. Yung tipo bang dudura sila sa sahig tapos dadamputin nila ng daliri ang kanilang dura tapos ilalagay sa pito. Yun ang inaabangan ko.
Big shoutout sa'yo, Sir Albo Jose Nash, last sharer ng ating video. Kahit hindi ito nilagyan ng ritual ng dura para sa anti-flat, satisfied pa rin ako sa result nito dahil may discount ang mga gulong dito. Kaya ang sabi ko dyan, alright ba tayo dyan? Alright!